Magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay ikalabing pito ng Abril. Isama po natin sa ating mga panalangin sa misang itong pasasalamat, kahilingan ng ating mga tagapagtaguyod kasama ang kanilang pamilya. Pasasalamat ni Nayuki Iwatake, Anthony Stacy David at mga anak, Kay Tokunaga at pamilya, Mayor Roderick Didi Chongson at pamilya, Ernesto at Cristina David at pamilya, Maria Cecilia at Michael Javier at pamilya, ang pamilya Restua, Ligon, Garcia, Libonao at Valentino, Miguela Viola Bacuño, sa natatanging kahilingan ng pamilya Ramos at Godoy, Bernard Guy Godoy, Rowena Dizon Godoy, Coco Virgie David at pamilya, Juliet Loreto Monica Concepcion, Melinda S. Manuzon at pamilya, Carlos, Teresita Obosa Cancino, Barbara Valdez Santos. Sa kapayapaan ng kaluluwa ni Gaudencio at Rosalina Godoy, Fidela de Jesus de Guzman, Carmen de Guzman Chongson, Guido Chongson, Norberto, Teresita at Ariel V. Cruz, Esmeraldo, Amang, Rosa at Judith Waminal Carlos, Virgilio, Guadalupe at Ricardo Cayetano, Elizabeth Choi, Joseph at Maria Kim, Solomon Cho, Juan Salome, Simeon, Patrocinia, Jovencio, Monsignor Juan Alarcon, Edgar Rayton, Armando, Orfelina at Jonalyn. Rodolfo, Fe at Chani Apolinario, Atilano Junior, Esperanza, Filomena Concepcion, Maria Mercedes, Mercedes at Ernesto Ligon, mga yumaong kaanak ng pamilya Restua, Ligon, Garcia Libonao at Valentino, Amelia, Ben, Cheryl at John Rubio, Alfredo Domondong, Silvino Senior, Trinidad, Diosdado, Leonora, Angelita, Eduardo at Silvino Junior, Cesar, Jose at Magdalena. Mga yumaong kaanak ng pamilya Veneracion, Suheco, David, Tecson, Pacheco at Derueda. Ngayon po ay Huwebes Santo, pagmimisa sa pagtatakip silim sa paghahapunan ng Panginoon. Ang sarong ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Ang lingkod ng Diyos ay lingkod ng bagong tipan. Sa dapit hapong ito, ipinagdiriwang natin ang huling hapunan ng Panginoon. Sa piging na ito, itinatag ni Jesus ang mga sakramento ng banal na orden at ng Eucharistia. Paglimlim nati, paglimiin natin ang kahulugan nito para sa atin na mga alagad niya. Ngayon, gaganapin natin ang paghuhugas ng paa ng mga alagad at ang paggunita sa huling hapunan. Ang paghuhugas ng paa ay hindi lamang isang ritual na ginagaya ang ginawa ng Panginoon, kundi isang panawagan sa lahat na maglingkod sa pag-ibig, tulad ng paglilingkod na ginawa ng Panginoon. Nagsimula pa ang rito ng paghuhugas sa kalagitnaan ng ikalimang siglo sa Jerusalem at formal na naging bahagi ng liturhiya pagkatapos ng ikalawang konsilyo sa Batikano.
Pagkatapos ng misa, ang reposisyon ng mga natirang banal na ostya, isang kilos na nagpapaalaala sa panahong wala pang tabernakulo sa loob ng simbahan at inilalagak ang natira sa ibang bahagi ng simbahan na malimit ay sa sakristiya. Pinagtibay ang kilos na ito noong ikalabing tatlong siglo sa pangunguna ni Papa Urbano Ikaapat, matapos na itatag ang pista ng Corpus Christi. Kaalinsabay rin nito ang isang matandang gawain na pag-aalis ng mantel o takip ng altar.